Tignan mo yung ginawa mo.
Ha? Kung hindi ka pumunta dito, edi sana hindi nangyari yan. Alam mo kahit kailan talaga panira ka.
Ikaw ang sumira sa pamilya ko. Kaya wag mo akong sisisihin.
Naiinggit ka, no? Kasi binabalewala ka na ni Jordan. Alam mo, nagdadahilan lang siya sa'yo. Pero ang totoo, hindi ka niya masikmurang matignan at yung pinagbubuntis mo.
Hayop ka. Ang kapal talaga ng mukha mo. Hayop ka.
Cristy, Cristy, tama na, okay? Huwag mo nang patulan yung babae yan kasi wala na rin namang mangyayari. Let's go, please.
Tama, umalis na kayong dalawa. Bwisit kayo sa buhay ko.
Cristy ka talaga, Shaira. Ang kapal ng mukha. Sorry. Kasi sumusobra na talaga yung babaeng yan eh.
Kaz, paano nagawa ni Jordan yun? Paano siya nag-walk out ng ganun lang sa akin?
Kaz, pabayaan mo muna siya, okay? Eh, alam mo, siguro kailangan niya munang mag-isip-isip kasi sa totoo lang hindi na maganda yung mga nangyayari eh. Tama na, baka makasama sa'yo eh.
Alam mo, Kaz, baka tama si Shaira.
Ano? Naniniwala ka sa sinasabi ng babaeng yun?
Eh, paano kung nagdadahilan lang si Jordan? Dahil ang totoo, hindi niya talaga kayang tanggapin yung anak ko.
Kaz naman.
Hindi niya masikmura yung mga nangyari sa akin.
Well, kung totoo man yun, pagsisisihan niya lahat ng ginawa niya. Okay? Pero ngayon, Kaz, kailangan mong magpakatatag para sa baby mo. Ha? Eh, hindi na siya pwedeng madamay.
Tama ka.
Sorry.
Tama ka, Kaz. Alam mo, sisiguraduhin ko na maalagaan ko ang anak ko at mamahalin ko siya ng buong buo. Kahit pa si Leon ang ama ng baby ko.
I know. Okay? Hayaan mo muna si Jordan. Ano pinagagawa kasi? Sorry. Sorry.